Guys, for today's video, mayroon kasing isang himpapawid na sasakyan, nag-emergency landing mismo sa Thailand. Ayun, ano kaya ang sanhi kung bakit ito ay umusok sa loob? Nakakatakot talaga, no? Kahit saan ka pumunta, malupa, mahimpapawid, talagang so, panoorin natin itong mga langga. Halika. Saan ba ito nanggagaling kung bakit bigla ngayon nag-emergency landing ang eroplano? Panoorin nga natin ito. Pagkakaalam ko nito nung bago ko to in-upload tong video na to is pinanood ko talaga. Ito ay nanggagaling sa power bank. Ayan, di ba? Tayo mga OFW, kaya masyadong mahigpit ngayon ang isang ano, dahil nga isipin nyo naman, ito oh, nanggagaling sa power bank, bakit umusok itong sasakyan na panghimpapawid? Ayan, basahin nyo yung mga ano, oh. Ay nako, nakakatakot talaga yung ganitong sistema, lalong-lalo na pag ano, pag nandun ka na sa taas. Nako. Si Sayan, si Kema pala ang naggagawa na itong video na to. Isang pasahero. Nakakatakot oh, nagkanya-kanya silang panic talaga dahil oh. At saka ang kinaganda lang nito, ang mga crew, ang bilis talaga nilang kumilos. Kung bakit naapula agad nila yung ano, yung apoy. Eto na, sumabog pala, pumutok ang power bank. At ito ay nagliyab at nagsabing sa upuan, sa upuan to. Eto na nga eh. Yan, di ba? Nako. Kaya masyadong mahigpit talaga ngayon ang eroplano pag ganyan. Binibusisi talaga ng husto yung ano eh, yung mga dala-dalahin natin kung may mga dala ba tayong power bank. Ang pagkaalam ko kasi pag nandiyan ka sa loob ng eroplano eh, mayroong saksakan din sila eh. Di ba? May saksakan na yan sila. Oh, grabe usok. Buti na lang yung mga crew mabibilis. Oh, Boracay to Shanghai, China. Ah, nagmula pala ito sa Boracay, Shanghai, China. Yung pala yung anuhan doon. Kaya nga, ang bilis nilang no, makaano no, mabilis silang nag-emergency landing sila sa Hong Kong. Nako nga, eto na. Dahilan sa isang power bank lang talagang pumutok. Dahil siguro nag-overheat na siguro ito.
Ay talagang sa totoo lang naman eh, ang mga sunog ngayon nagsasanhi talaga yun sa cellphone, sa mga power bank. Ba naman eh, pag nandyan tayo sa loob ng eroplano, isa rin tong ano ha, isang aral din to sa atin na pag bumabiyahe tayo, lalong-lalo na pinagbabawal yan sa loob na gumamit at mayroon naman saksakan sa loob, di ba? Para lang sa kaligtasan nating lahat. Ay sa lahat gustong umuwi o bumalik dito sa Middle East o umuwi ng Pilipinas, kahit saan pumuntang dako ng mundo, ingat talaga tayo at yung ipinagbabawal ay huwag natin talagang gamitin dahil susunod tayo doon sa lahat ng alituntunin, sa lahat ng mga sinasabi doon mismo sa loob na bawal. Dahil nga isipin nyo, eh, kung hindi pala agad na lumanding agad ito, ay Diyos ko, saan mapupunta ito? Ang daming buhay naman mawawala, wag naman sana, 'di ba? So ito lang yung aking sasabihin, ito lang yung aking pagre-reaction video, ito lang yung aking konting babala sa mga gustong umuwi at pauwi kung saan kayong parteng mundo nang nagtatrabaho. Wag muna natin gamitin yan, dapat din natin gamitin. Minsan makikinig naman tayo dahil para sa kaligtasan natin lahat, hindi lang sa ating sarili. So maraming salamat yan sa inyong lahat sa panonood ng aking mga video.